Sir, since napag-uusapan naman po natin ngayon na wala tayong problema, no, with the cooperation of the countries na pagbibigyan po natin o pagbabalikan natin itong mga nationals na hawak natin, budgetary constraints.
Tuloy mo lang yan.
Ang budget po ngayon ng PAOCC maging BI sa pagkakanlong ng mga foreign nationals na ito, papaano po sa ngayon?
Well, with regards to the budget, yan talaga ang challenge natin. Sapagkat katulad nga po ng nasabi namin ng mga nakaraan, with regards to deportation and or operation, magmula po sa operation hanggang sa deportation, ang PAOCC ay gumagastos ng 35 million for every 4 months. Pero yun po ay para sa 500 katao lamang. So ngayon, we are now at 900 and expecting more. Baka dumoble na po, dumodoble na po ang gastos namin with regards to this problem. But then again, sabi nga ni Manong Ted kanina, these are mga tao rin po ito. So ayaw naman po natin na kapag nakaharap sa ganitong problemang kababayan natin sa labas ng Pilipinas, eh, hindi matrato ng maayos. So we're doing our best to treat them as humanely as possible.
So paano po yun? Okay pa po bang budget natin? If you're saying na 35 million for every 4 months for 500 individuals, sa ngayon po ba hindi pa naman nagkukulang ang budget ng PAOCC?
Well, manageable pa naman po. We're doing our best na within the financial means, the budgetary means of PAOCC, eh, we're able to provide whatever we can. So, hindi pa naman po dumarating sa puntong nagkakaproblema sa pagkain, sa pambayad, pagbabayad ng ilaw at tubig, maging sa mga personnel. So, we're still okay, ma'am. We're still okay.
Saan niyo po hinuhugot ang budget, Sir Winston? Saan? Saan provision po ng inyong budget? O meron bang ayuda dito ang tanggapan ng Presidente?
Technically, opo. Una, nakapasok na po yung budget namin sa maintenance and upkeep ng ating facility ay nasa MOOE pa ng Office of the Executive ng PAOCC, Presidential Anti-Organized Crime Commission. Then with regards to do sa mga pakain and other ancillary services, ancillary costs, eh, meron pong mga karagdagang pondong ibibigay po ang Office of the President, primarily the Office of the Executive Secretary.
Opo, pero hindi ho ba kasi nga with the announcement before of the President na nagbibigay nga po ng deadline sa POGO operations, hindi ba dapat foreseeable na yon na ito'y may kaakibat na gastos, di ba? Eventually. So nabigyan naman kayo ng 2025 additional budget for this.
Yes po, opo, naipasok na po ito sa aming MOOE kasi nung nakaraang taon, eh, talagang hugot dito, hugot doon.
Mhm.
We were doing our best para ma-meet yung pangangailangan. Pero this year, towards the end of nung budget season, naipasok na po sa MOOE namin yung gastusin na ito.
<clears throat> Mm. Opo, yung pagkain nila, ano yan?
Magkano ang budget per person dyan? Kung alam po ninyo, ha, Sir Winston, kung mamarapatin po ninyo, magkano ang budget per person per day?
Yes. Ang per meal po, 100 pesos ang per meal. So 300 pesos po ang nagagastos ng komisyon per person bawat araw po yan.
Oh, so 300 pesos per day per person. Opo, so times 899 yan. Opo, yaan pong 899, may mga bata ba dito?
Wala ko. Lahat po naman po ito ay mga adults na po.
Mhm.
So, with regards to bata, may iba mga gastusin pa po tayo dyan na sapagkat may mga anak po itong mga foreign nationals po na ito.
Mm.
So, yung kanilang mga asawa pumupunta sa atin, humihingi ng tulong sa pampagatas. So, nire-refer po natin yan sa DSWD with regards to matters like that.
<clears throat> Mhm. Okay, sige po. Itong pamasahe, itong eroplano na sasakyan itong mga deportees na ito, sinong gagasta?
With regards to China, the government of China po ang gumagastos para sa kanilang mga foreign nationals. Typically, nagcha-charter po ng flight ang mga yan. Now, yung ibang mga nationals naman po, yung mga embahada nagko-coordinate sa mga pamilya itong kanilang mga foreign nationals. So, around 80% of the other foreign nationals who are not Chinese, yung mga pamilya po nila ang nagbabayad ng kanilang deportation cost, yung kanilang mga ticket.
Mhm. Aha.
Now, yung 20% po, yung talagang walang kakayanan, yung pamilya at saka yung individual o di kaya yung embahada na magbayad, ang gobyerno ng Pilipinas po ang nagbabayad po niyan.
Is that the arrangement talaga? Hindi ba pwedeng sagutin ng Chinese Embassy kung talagang citizen nila itong pauuwiin sa kanila doon sa airfare ng mga ito?
Basta Chinese po, 100% po pag Chinese, sila po ang magbabayad talaga. They will charter a flight. Yung sinasabi ko pong may mga 20% na hindi nakapagbayad, yun po yung ibang mga embahada po.
Okay.
Typically, yan po yung Vietnam, Indonesia, mga ganyan po.
Ah. Mhm. Mhm.